Hey guys, good morning. So for today's video, we're gonna have our mukbang. So this is the first time that I'm gonna do this in my YouTube channel because on my previous videos, it's all about travel. So now we're gonna have a mukbang since I've been craving this for 2 months already. Yes, 2 months, and I don't have time to buy this. So yeah, let's start our mukbang. <laughs> So this is just, try lang. Magta-try lang tayo, guys. Oh my God. It smells so good. It smells so good. Hindi ko alam kung mag-i-English ba ako o magtatagalog kasi may mga viewers din ako English kasi nga yung mga friends ko taga-US. Tapos may friends din ako sa Philippines. So ano talaga? Since marami nga siya, <laughs> kasi yung binili ko 40 pieces. And then, alam mo, siguro akala nila for family, pero mag-isa lang ako. Solo lang yung babae na to. <laughs> This is the sushi. The sushi. This is so good. Nagtataka kayo kung bakit nakapantulog pa ako today kasi nga, lumipat kasi ako ng condominium and then hindi pa masyado maayos yung kwarto kasi busy ako nagwo-work ganun. Tapos ngayon, before I start my day, before I clean the whole room, before I organize everything, I need to eat something really good. Like, really good. So, my favorite, favorite, favorite talaga is sushi. And I'm so excited to try this. Kasi nga nagsisearch ako sa TikTok. Like, TikTok? Nagsisearch ako sa TikTok and sabi nila masarap daw to kasi ipiprepare nila yung sushi kapag may order na. And, oh my God. <gasps> This is so good, guys! It looks good. It looks good. It looks promising. Oh my gosh, this is a lot. Do you think I can finish all this? But if I can finish it, maybe it's still okay to eat tomorrow. Maybe. I don't know. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5. 5 na klase ng sushi. And itatry natin siya isa-isa and I'm gonna give a review. Tama na ang maraming kuda kasi masyado na ako madaldal. Kailangan na nating umpisahan ang pagkain ng sushi. So, meron naman talaga akong gantong mic, pero gagamit ulit ako ng ikalawang mic para mas marinig niyo yung nguya ko. Nguya ko! <laughs> Tamo, lumubog! <laughs> Okay, kuha tayo ng bagong chopstick. Since marami tayong chopsticks. Pero yan siya. Feeling ko ito yung California Maki eh. Kasi mukhang, pero may isa pa, kamukha din ng California Maki pareho. But ito siya.
Siya yung pag nalasahan mo, parang nakumpleto ng 8 hours yung tulog mo. Parang isang sushi, biglang 8 hours sleep na agad yung nabigay niyang energy sa body mo. Ganon yung epekto niya. Ang sarap niya. Itong sushi na to, sabi, mura lang kasi siya. Nabili ko siya for 750 pesos, I think. Ay, hindi ko maalala. 750, tas nagkaroon kasi ako ng discount sa Grab na 100 pesos. So, 600 something lang yung binayaran ko. Kaya na yung ano, hindi ko na kaya mag-math. Ito naman yung isa. Ang sarap niya din. Guys, ganito akong ngumuya para mas marinig niyo yung mukbang. Alam ko maraming ano dyan. Pet peeve yung ganun. Pero gagawin ko siya para sa mukbang na to. Hindi ko napakita! Ayun siya. Tapos, ihuhuli ko yung pinakasikat sa kanila, di ba? Mamaya ko siya. Para pinaka the best. Isasave natin sa last. Uy, ang sarap niyan lahat ha, in fairness. For the price of 700 something. Ito na yung 1, 2, 3, 4. Fourth sushi. Kita ba? Yummy, yummy, yummy. Sarap niya. Lord, thank you so much kasi may trabaho ako na nakakapagbigay ng pambili ng sushi na ito. Thank you, Lord. Kasi ipambayad ako ng kuryente. Thank you, Lord, kasi meron po akong family na very supportive and everything. I pray to God. Thank you, Lord. Oh my God, this one. <laughs> So cute. Paano hindi ako gaganahan mamaya maglinis ng bahay, di ba? Ang sarap! Ito na yung the best. Ito na yung the best. Oh my gosh. Look at that. Look at that. See? Grabe. Ito na yung pinaka the best sa kanila. Tama yung laki ng crab meat sa ibabaw.
Ang sarap! Ito lang ang masasabi ko. One day off lang ang meron ako, pero kung ganito yung kakainin mo bago ka maglinis ng bahay, parang okay lang eh. Tanggal yung pagod mo ng 8 days straight kang dumuty. Tanggal! Ang sarap niya. Okay, let's go back to this one. <laughs> Alam ko guys, medyo OA ako. Ang sarap. For this one, this is the Kanzen Sushi Roll. Sa Pilipinas to, walang ganito sa Amerika. <laughs> Walang ganito sa ibang lugar. Sa Philippines lang. Hindi ko alam kung ilang branches ito sa Philippines. But, sobrang sarap. Sobrang sulit. For 40 pieces, for the price of 700, hindi ko alam, hindi ko maalala. 750 yata. Yun ko nga, may resibo pala dito, nanghuhula pa ako. 710. 710 pesos for 40 pieces na sushi na merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na klase ng sushi. This is really sulit talaga. And I highly recommend, guys, na itry nyo din to kasi feeling ko magugustuhan nyo talaga siya. This one is sobrang dami talaga niya at hindi ko alam kung bakit bumili ako ng 40 pieces. Eh, mag-isa lang naman akong kakain. Pero gusto ko kasi matry lahat kasi wala sila nung ano eh, nung parang small portion lang ng each, ganun. So, ito na yung pinaka bestseller nila. So, yeah, I think that's all for this sushi video because I'm gonna try to finish all this. Hindi ko na kayo isasama kasi nga, alam niyo na, first time ko lang magmukbang. Eh, itong video na to ay hindi niyo na malalaman kung kailan ko to video at kung kailan ko to i-upload. Kasi my life is very private now and I don't have my social media, I don't have Facebook, I don't have Instagram, I don't have, what else? I only have WhatsApp and Messenger and TikTok, and that's it. Anyways, that's all for today's mukbang. And I'm gonna finish all this. All this? Kala mo naman talagang takaw niya, namamayat ka nga eh. Ayan, I lost 6 kilograms since, hindi ko na sasabihin kung bakit. Yeah, I lost 6 kilograms. And, yeah. Thank you guys for watching and I hope to see you soon kapag bumalik na ako sa aking Instagram. Kasi, namimiss ko na ang mga friends ko. Kasi I've been distant for like 6 months. Wala silang alam. Only 3 people lang nakakalam ng aking life. And excited na ako makipag-reconnect ulit. I hope you enjoyed this video. Bye, guys! See you on my next vlog. <laughs>